Ang bawat gubat ay mayroong tagapag-alaga. Sa Laguna, halimbawa, may Mariang Makiling ang Pinatubo binabantayan ni Apo Malyari. Sa bundok ng Arayat, ang namumunong diwata ay si Mariang Sinukuan. Mabait siya sa mga nangangailangan ng tulong, pero kapag may nasaktan ka sa gubat niya, mabigat ang parusa. Isang araw, sa kaharian ni Mariang Sinukuan, umiiyak nang dumating si Ibon sa hukuman ni Mariang Sinukuan.
Mahal na Mariang Sinukuan, inapi po ako. Tulungan niyo po ako.
Ano ang nangyari?
Ang mga anak ko po, hindi pa man nasisilang ay wala nang habas ng pinaslang. <laughs>
Anong nangyari sa mga itlog mo?
Kagabi po, dumamba nang dumamba si kabayo at natapakan ang aking pugad. Ang kabayo ang may kasalanan nito at dapat siyang parusahan.
Ikaw ba ay nakasigurado mali ang magparatang na walang katibayan?
Kahit itanong niyo pa po sa ibang mga hayop, may nakakita po sa kanya.
Ganon, kuneho, hanapin mo ang kabayo para harapin ang bintang ng ibon.
At hinanap nga ng kuneho ang kabayo para iharap kay Mariang Sinukuan. Pinuntahan niya ito sa kanyang bahay. Nang makita ng kabayo ang kuneho, dali itong tumakbo palayo.
Kabayo, huminto ka kung ayaw mo masaktan. Sumama ka sa akin at pinatatawag ka ni Mariang Sinukuan.
At humarap na nga ang kabayo sa hukuman ni Mariang Sinukuan.
Kabayo, bakit ka dumamba ng dumamba kagabi? Kaya nabasag ang mga itlog ni Ibon.
Mahal na diwata, hindi ko po sinasadya na matapakan ang pugad ni Ibon na kinabasag ng kanyang mga itlog. Kasalanan po ito ni Palaka.
Si Palaka?
Kumokak po siya na malakas na malakas kaya po ako nagulat.
Pinatawag ni Maria si Palaka para harapin ang bintang ni Kabayo.
Bakit ka kumokak-kokak kagabi na ikinagulat ni Kabayo kaya siya dumamba ng dumamba kagabi dahilan para matapakan niya ang pugad ni Ibon at mabasag ang mga itlog nito?
Diwata. Hindi ko po sinasadya na mapakokak ng malakas na ikinagugulat ni Kabayo at ikinasisira ng pugad ni Ibon. Sa totoo lang, si Pagong po ang pinagmulan ng lahat.
At bakit si Pagong ang dapat sisihin?
Nananahimik po ako noon at pinagmumunihan ng kahulugan ng bahay. Nakita ko po si Pagong na bitbit ang kanyang bahay. Kaya po ako napatakbo malapit kay Kabayo.
Kung ganon, papuntahin na Pagong dito.
At hinanap nga ni Kuneho si Pagong at dinala kay Maria Sinukuan.
Ang sa akin lang po, sino po bang hindi magdadala ng sariling bahay kapag nakakita ng apoy? Itong bahay na lang na to ang meron ako. Kung nasunog ito, parang binura niyo na ako sa mundo.
Pero wala naman naiulot na sunog kagabi. Nagsisinungaling ka yata.
<laughs> Hindi po, kakalinis ko lang po ng bahay ko. Nang makita ko po si Alitaptap nang may dalang apoy at papalapit po ito sa akin at gusto niya po sunugin ang bahay ko. Huwag niyo po papalapitin si Alitaptap sa akin. Susunugin niya ang bahay ko.
At hinanap na nga ni Kuneho si Alitaptap at dinala kay Maria Sinukuan at habang naglalakad sila ay nakita nila si Lamok at kinumpronta ito ni Alitaptap.
Ayan si Lamok, may dalang itak, mamamatay insekto.
Ha? Ha? Dadalhin niyo kay Mariang Sinukuan? Tamang-tama, may isusumo ko sa kanya. Siya ang nagtangka sa bahay ko! Ikaw ang magagaling kaya ako ay kumokak. Alam mo naman kung sino ka kumokak. Ikaw ang nagbasag sa aking mga itlog!
Nagkagulo kayo dahil sa takot. Ako ang tunay na biktima. Wala akong inagrabyado na bigla ko sipitin ni Alimango. At nung gumaling ang paa ng kanyang kinagat, sinimulan ko siyang hanapin at maghiganti.
At biglang sulpot ni Alimango.
Alimango? Alimango, ikaw ang nagsimula nito?
At nagsimulang magkagulo ang mga hayop.
Katahimikan! Kayo ay nagpadalos-dalos rin. Dapat niyong isipin na kayo responsable sa sarili ng pag-aasal. Mula ngayon, Ibon, sa taas ka nagagawa ng pugad. Ikaw, kabayo, lalayuin ka ng marami dahil nagiging ugali mo ng pagsipa at pagdamba. Ikaw pala, palaka, dahil hindi ka pa nag-iisip bago bumunganga ang bunganga. Iyang kokak na magiging boses mo sa mahabang panahon. Ikaw, Pagong, dahil masyadong mamahalan yung ari-arian, dadalhin mo na yan habang buhay.
Ikaw, Alitaptap, dahil naninira ka gamit yung lampara gamit, dadalhin mo na yan habang buhay mo. Dahil tagilid ka na mag-isip, mula ngayon tagilid ka na yung maglalakad. Ikaw, Lamok, hinahatulan kitang isang linggong pagkakakulong dahil sa pagdala mo ng itak sa aking muhuran.
At kapag may nakitang nangunguha o inaalipustang mga hayop, pinaparusahan nito ni Mariang Sinukuan. Hanggang sa lumaon na ang panahon at hindi na nakita pa si Mariang Sinukuan. At tuluyan na ngang inabuso ng mga tao ang bundok. Sana balang araw bumalik si Mariang Sinukuan at ayusin nito ang magandang bundok ng Arayat. Ang natutunan namin sa kwento ni Mariang Sinukuan ang kahalagahan ng paggalang sa kalikasan at sa mga paniniwala ng mga katutubo. Ipinapakita rin nito ang kapangyarihan ng pananampalataya at mga kahihinatnan ng pagsuway sa mga tradisyon at paniniwala.
Ang Alamat ni Mariang Sinukuan!